Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. O, magsara na tayo. Mukhang ito ata ang pinakamatumal na araw ah. Pero bukas niyan.
Alas onse pa lang ko eh.
Ay, ayan mga farmer, isang hi na naman, isang magandang magandang buhay. At maraming salamat unang-una syempre sa Panginoon sa panibagong araw na naman. At panibagong blessing mga farmer. So ayan, nakita pa natin ang araw na ito. Ayan, marami pong salamat. At ayan, napakaganda po ng panahon. Napakagandang panahon para mag uh, road trip at kumain ng lechon. So ayan mga ka-farmer, tayo po ay paakyat na. Kahapon nagkabit kami ng Bermuda, pero ginulo ng mga aso mga ka-farmer. Ayan. Ayan o, aso. Ang mga lahat talaga. Kahit mga pagsarap pagpapatayin talaga itong mga ito. Aso. Hmm. Tingnan nyo. Wala talagang matino sa mga ito. Mga bisit. Sa kabila, gansa. Dito sa baba, aso. Ah. <laughs> Ay, nako. Ayan. Ah, hintayin lang natin yan makagapang sana. Makagapang, makakapit sa lupa. Oh, hindi pa naman umulan kahapon. Sabi ni Kongkong, ginulo po ng mga manok. Hindi manok, aso yun. Dalawang buwisit. Tali ko kaya muna itong mga ito ng matagal na panahon. Ay, nako. Tapos kahapon pala, nag, uh, ang bilis po ng trabaho sa kubo. Yan, ang maganda dyan mga farmer. Napakabilis ng trabaho sa kubo. Dahil uh, hinahabol natin yan. <laughs> Sana ay eh, tapos din natin agad. Uh, exciting mga farmer yan. So ganda din sana ito, oh. Ating Bermuda. eighty pesos per square meter yan. Kuha namin. At pinagtag ano na lang namin kasi pinagkasya lang, oh. Kaya tingnan may mga butal-butal. Kasi nga mabilis lang naman po yan kakapal. Problema po natin yung mga kalaban natin na hindi nakikisama. Dito gansa, kahapon tinutuka-tuka nila, inaangat po nila yan. Ito ang ganda oh, dapat talaga ganyan oh. Nagpuputik. Hmm. Kaya lang parang nadaanan agad ng sasakyan ah. Wala naman sa ayos ah. Binulungan agad ng mga nagdi-deliver natin. Pwede naman i-ano ng kaunti. Oh. Mamaya niyan, <laughs> madadali din yan. Ano tayo magagawa? May nagbabalik pala mga ka-farmer. <clears throat> Si Dexter, nandyan.
Sa di mabilang na pagkakataon. <laughs> Ayan. Nandito na po siya uli. Wala namang problema. Basta ang akin lang maging responsable sa lahat ng bagay. Di ba? So ayan, maaga na siyang gumising, kasabay siya kay Rizal, hindi maganda. Tayo naman ay mag-i-inspection uh, ng mga kalaban. Okay. Tingnan natin yung lechon. Oh, kape na! <laughs> Yung almusal ko na andito. Itlog lang. Magaan naman sa pakiramdam. Medyo nasasanay na. Ayan, no? Ano-ano lang muna kami. Ah, punas-punas muna. Pumayat ka nga kung ano. Ha? Ha? Mahaba pa yung buhok mo eh. Maikli pa eh. Ayan oh, ito po yung ginawa nila kahapon. Di ko na natapos yung video. Pero bilib ako mga ka-farmer, ang bilis ng trabaho. Nai ano na kagad, nai ah, nabuhusan na po agad oh. Ayan na po yung ating future kubo. So magiging dalawa po yan. Medyo nag-ano lang ng konti sa pili, kaya lang sabi ko angat, tataas naman po siya. So maiiwasan naman. Ito kasi entrance. Wala namang problema. Ngayon, ah, marami po ang nag-comment. Marami marami pong salamat sa concerns ninyo. Kasi si Boss Reggie, gumagawa din pala siya ng kubo. Yun nga, yung nagawa na siya ng trusses. Kala lang, sabi ni Kuya Mitz, kinonsulta niya, syempre, yun ang mga expert sa kubo. Ah, masasayang lang daw yung pera dahil ah, hindi po naka, ano, naka, dapat kasi talaga yan patusok. Kaya nga si Papa Yam, nung ano, sabi niya, pahaba, masyadong uh, may, mahihirapan tayo dahil uh, naandun yung palapad. So, ang, ang bubong niya, sabi niya, dito. Si Papa Yam po alam na kailangan mas patusok po yung bubong dahil nga yung tubig daw mas diretso mahuhulog. Compare po doon sa naka medyo nakaganon lang, uh, tatagas talaga yung tubig kasi nag-i-stay, hindi kagaya nung nakaganon, talagang dudulas lang po yung ano. So yun ang gagawin natin, medyo patusok nga. At yun naman ang kinaganda dahil si Papa Yam po ay mas marami na ding experience, lalong lalo na po sa construction din. So ayun, ah, thankful tayo. Tapos ayun nga, yung trusses niyan. Pero syempre ikukonsulta pa rin natin kay Kuya Mitz. Papupuntahin natin siya dahil siya ang gagawa nito mga ka-farmer. So mas maigi na na kung ano yung mas gusto nilang ano. Pero sabi ni John John, eh mabilis lang yan, sabi niya. Mabilis lang gawin. So ayun nga.
Mas presko po kasi talaga. O ayan, nakaposte na po tayo. Pero hindi pa naka full weld yan. Ipo full weld po yan. Problema, sira na naman yung welding machine namin na isa. Pero yung kay Nel Nel tsaka kay Junjun ang gagamitin. Nabagsak yata doon sa ano, sa baba. Kung ano nangyari. So ayan, magpo full weld po sila. At sabi ko nga, unahin na yung bubong kasi habang uh, nagwe-welding sila o may ginagawa dito sa baba, may nagbububong din sa taas. So continuous po yung trabaho, hindi yung unahin mo tapos ihuli mo yung bubong. Diba? Para at least kung malay natin, mapagawa din yung kabila, edi masasabay na mga ka-farmer, unti-unti, no? Pero tatapusin muna natin to syempre. Kailangan muna natin tapusin to. At sabi ni Bebe, dito niya daw ipapasok yung artificial <laughs> ano, uh, Bermuda. Kasi may nakita siya talaga. Ang ganda. Sa Bataan po yung K D Rock na puntahan nila. Eh, ang ganda ng Bermuda na artificial. Ang tagal na rin naman po yun. Ilang years na rin. Parang hindi pa rin naluluma. So, inaapakan. O, tingnan na lang natin kasi mas maano ang maintenance nga naman. Ah, ito si ano, si Romel. Ayan na. Hmm. Oh.
Kafarmer, magandang buhay.
Oh, ano na?
Magandang buhay po sa lahat.
Baka nanonood yung kapatid mo, batiin mo.
Magandang buhay po sa lahat, mga Kafarmer. Like and subscribe.
Si ano, batiin mo si Pinsan. The Blowies, Lilian.
Oh, Lilian the Blowies, Nene.
Oh, nanggaling na sila dito ah.
Ka-farmers, punta na po kayo rito.
Oh, kita mo naman pinapagawa natin.
Napakaganda naman niya, napakainam.
Oh. Oo, para maka-invite tayo ng mas maraming ano.
Biyahe ko po, bound to Apalit, then back to back, bound to Subic, Zambales.
Saan? Wow! So ayan, na uh, maraming salamat. Uh, actually, dineliveran na siya. Ikaw ba din ba nag-deliver noon? Oh. Yung isa? Tapos ngayon Subic naman sila. So ayan, marami pong salamat dahil yun nga, ako po ay nagpapasalamat dahil ang aming uh, orders ay mostly repeat orders talaga mga ka-farmer. Kagaya po niyan, uh, tuloy-tuloy po ang order natin ng mga, mga repeaters natin. So ayan, meron tayong chili crab. Pwede po kayo magpasabay sa mga orders po ng long lechon. Kahapon po eh Alcala, Pangasinan, may order po, nagpasabay po ng sampung bote. Ayan mga ka-farmer, sampu ang pinasabay. At meron na tayong available na, hin na walang crab. Yung, yung classic lang po na ginagawa ko dati before pinanganak po itong uh, chili garlic with crab paste. So ayan, mamili na lang po kayo. one hundred eighty ito at one hundred sixty naman yung walang crab. Kasi medyo mahal-mahal po yung crab <laughs> kaya ano. So ayan, magkakainan na ata. Ako'y Wow! Corned beef with sayote, mga Kafarmer. Sarap niyan. Pero mamaya, pika-pika pa rin kami, syempre. At maraming salamat. Yung iba, may mga dalang, uh, nung nakaraan, pizza naman. <laughs> Naisingit po namin, syempre. Nakakain din po kami. Tuloy-tuloy. So, ayan na po. Ready na! eight o'clock in the morning. Ready na ang ating baboy na pang-chop. Maganda, mapula. At ayan na, ang ating mga lechonero. Hmm.
Parang ano lang yan, kuya.
Ano?
Magic sarap.
<laughs> Ang bango, grabe. Hmm.
Farmer, buena mano kami.
Ay!
Kami ang buena manong. Kakain.
Na naman?
Opo, isang kilo lechon.
Ay, grabe kayo.
Para sa amin, malayo na yung biyahe ko po.
Take out na naman.
Yes!
Alam mo, magaling ka magbuhay na mano, Mel.
Maano, maano po?
Kumusta yung chili crab? Nagustuhan?
Kasalukuyan ano, inuubos ko po.
<laughs> Yung kahapon na din. Ikaw ba nag-deliver? Ay, hindi. May... Oo, pinabook nga pala yun.
Lechon niya naman ni Boss Homer.
Mm-mm. Ano na naman kaguluhan. Bagong lechonero. Oh? Nagmamanual. Huwag dyan kong mainit. Na.
Kuya, nasasanay na ako kuya.
Ha? Mainit, huwag ka dyan.
Inaano na lang daw yung mabaho niyan. <laughs> Para daw masanay na.
Kasi pagka lechon, mainit. Pagka maglilisan, mabaho.
Si Lindon lang nagsasabi ko.
Ha? <laughs>
Hindi niya alam yung mas matindi pa yung kamandag yung dalawa dito.
Inaabangan mo. <laughs>
Hindi niya alam, mas matindi kamandag dito. Akala niya, magmamalakihan mo ako at
Na. Inaabangan mo lang daw, merienda eh. Na.
hindi kuya, sila nagpapaluto nun.
Hindi pa lang daw nag-umpisa, tinatanong mo na kung anong oras matatapos. Ah. <laughs>
Ano maganda ako, pasikat to naman eh. Wala tayo sa tigit eh. Ang talasan mo kasi ate. Oo, kanyaman na yan. Wala pasikat mo kanta. Ang sana. Maga pasikat mo pala si Labas kasi. Mabaho ano kayo. Maganda maganda.
Pero totoo naman eh. Bagyan mo, bagyan mo na eh.
Mabaho. Mabaho ng obra yan, hanggang mabaho.
Yan mapali na ba?
Hanggang mapali, wala maayos ng karne, mapali.
Basta
Ang kaya. Yung sakapo na yan. Tambo na mo pa ako.
Ayan na mga ka-farmer, napakaaga ng ating mga bisita. Ayan. Tatlong sasakyan na po agad. Hello, good morning.
Morning.
Ay, eto ang ating early bird.
Oo nga eh.
Ayan, may gusto po kayong batiin?
Ah, binabati ko si Ate Nana. Si Ate Nana yung uh, sinamahan namin siya nung, nung ano.
Ah. Ah, sayang di tayo nagkita. Nandito.
Mm, kaya bumalik kami.
Ayan.
Para makita.
Ah, kay Nana pala. Ayan, hello po. Sana makapasyal po kayo. Nasa Amerika na siya ulit, no?
Oo.
Texas, di ba?
Nasa Texas siya ngayon.
Oh, Texas. Ayan.
Kami naman pabalik na rin sa States. Next week.
Oh, buti naman nakapasyal kayo.
Oo.
Mm, ah, dadalawin namin yung farm namin dyan sa Cabiao. Sa akin yung Lin Farm.
Ay. Ah, talaga.
Yung ano.
Ayan, si ano, si Miguelitong.
Naka-vlog din siya.
Oo, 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 ayan. Buti alam mo ah.
Ayan. <laughs> Small world. <laughs>
Mm, kaya pala tayo naka-vlog. <laughs>
Thank you, thank you po. Uy, ayan na mga farmer. Meron pala tayong bagong ano dito. May mga may mga pabebe dito. Ayan oh. Suma-sideline. Hanggang kailan kaya ito? Ah, ningas kugo na naman. <laughs> Ayan oh, mga extra ano po yan mga ka-farmer. Oh, ayan oh. Racket nila yan dyan. Oh. Tapos ayan na sila, mga kakain ba sila? Ayan. Hmm. Tapos sina yung kay Ate Marita and family. Yung mga family po ni Kuya Leo Pascua, andito na. Ayan. Aga, grabe yun. Ay, maaga kami matatapos ngayon. Kutob ko lang. Pero sana maubos yung dalawang lechon. Ayun. Ah, okay. Ito na pala. Sila na pala. Kasi may dalawang family. May dumating na naman pong isa. Oh. Hmm. Hmm. Yan, Ate Marita.
Papa ko, mama ko.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ulitin natin, ulitin.
Ulit!
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Okay, ano naman? Video?
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Thank you, thank you, thank you.
Birthday, Sir John! Wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang, wait lang.
Wala pa ba? Wala pa? Ulitin natin, ulitin natin.
Ulit, ulit, ulit. Kakanta daw sila.
Ulitin natin, kanta ulit. Ah, sige. Oh, one.
Okay, they're singing na.
One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Namamatay ang...
Blow the candle.
Ayan, ayan, ayan na po, ayan na.
Sige na. Sige na.
Wow! Happy birthday!
Thank you.
Thank you, Tita. Thank you, Marita, Leonie.
Ayan, meron po tayo repeaters din ito mga ka-farmer. Ayan, nakapangalawa na rin po from Mexico, Pampanga. Ayan, may babatiin daw.
Hi, Ninong Russell! Shout out sa'yo! Nandito kami kay Kafarmer. Kumakain kami ng lechon. Yummy lechon!
Ay, thank you, thank you po. Ayan. Teka, pakita ko lang itong malaking grupong ito, ah. Kay, kay kina Tita Marita and Kuya Leo. Ate Marita wala. Kuya Leo Pascua and syempre kay Nanay Seni. Hello po sa inyo dyan. At ayan, oh. One big group from Caloocan. Ano po? Oh, ayan. Dito nag-celebrate ng birthday. Ubusin nyo yan ha. Bawal take out. <laughs> Hindi, pwede na. Pwede take out. <laughs> Thank you po, thank you. Ayan. Thank you po. Ayan. So, medyo ah, maaga pa. ten o'clock. May naloko yata itong mga ito ah. May nabudol yata. Na.
Hindi siya na-inject, na-injection na ng ano.
<laughs>
Naiwan ho namin yung ano, insulin. <laughs>
Hindi, naka-inject siya kanina umaga.
Nakalimutan ko. Wala. Nakalimutan ko kasi six lang yung ano niya eh.
Ah, nag-i-inject na po siya.
Sabi ni Papa kanina nung sumakay sa sasakyan ko.
Nasa six lang yung kanyang...
Hmm.
O, ito na lang. Sige, soda din, strawberry.
Ayan.
Eh, kumain.
Pang matamis.
Ngayon, tataas.
<laughs> Ayan, Ate Marita, hindi daw masarap. <laughs> Ayan, thank you, thank you.
Thank you, Dad.
Thank you, thank you.
Nakapunta na sila dito, actually.
Ay, galing na rin sila dito.
Oo, oh, pumasyal po sila sa amin dito.
Nung nagbakasyon sila?
Opo, opo.
Talaga? Strawberry daw si Pa. Isang strawberry. Ano sa'yo?
O, magsara na tayo. Mukhang ito ata ang pinakamatumal na araw ah. Pero bukas niyan.
Alas onse pa lang, kuya.
Wala pa yung naka-reserve natin sa kubo.
Oh, may nakabagay, may naka-reserve pa daw sa Kubo. Andito pala si Kabeli, ayan oh. Andito yung grupo nila, nag-take out tapos uh, kumain. Dahil babiyahe daw sila ng Porac. Hmm.
Wala pa pong ano, nakatatlong grupo pa lang po tayo. Ayan. <laughs> Nakatatlong grupo pa lang po kami. Ayan po yung ano na pamilya ni Ate Marita and uh, Kuya Leo Pascua. Ah, nagpahinga muna sila sa kubo. Ayan oh. Relax relax muna. Hmm, nakabenta yung mga ano, nakabudol ah. Ano, inilista na lang nila? Kay Ate Marita na lahat yan ano? Na bebe? Ayun pala.
Nakaano na nga.
Oh, charge to Ate Marita. Ayan. <laughs> Nabudol nila ng kanilang mga drinks drinks. Oh, ayan na mga farmer, kala ko di na po masusundan. Ayan na si Kongkong, mayroon pang dala-dalang mangga. Nagpakuha tayo. Nag-crave ako sa mangga mga ka-farmer. Oh, ayan na. Oh, ayan. Okay na. Ayan na, may tao na po uli. Ah, ito na po yung nag-pick up ng lechon natin. Ayan, may babatiin daw. Ayan, brother.
Uh, happy birthday kay Daddy Lito Del Rosario.
Ayun, ka-farmer Lito Del Rosario, happy happy birthday po.
Surprise!
Happy birthday sa'yo. Yan, surprise. Ba di bale, pag napanood mo to, nakain mo na.
<laughs> Hindi po. Balak mo nga po, deliver para makita si Sir.
Ayan.
Uh, para surprise.
Ah.
Eh, conflict kay Sir eh.
Oh. Conflict. Mm, so ayan, happy happy birthday ka-farmer Lito. Sana sa susunod makita kitang kumain dito.
Farmer, uh, upload niyan mamaya po.
Mamaya po, ayan.
Last year, nandito sila.
Thank you, thank you. Ah, nandito ba sila?
Ah, uh, December po. Yung last po nag December twenty-five. Yung nakamontero po, yung mag-asawang mag <laughs> kasama po ako eh, taga Vallejo po sila, kakauwi lang.
Ay, see. Mm, mm, mm. Ayun pala, oh. Di bale pag uwi, ah, nandito siya ngayon.
Surprise po. Surprise po. Pagdating doon, di niya alam.
Ah. Ah, <laughs> sige, sige.
Ay, sige po, salamat po.
Yeah, thank you, thank you.
Sige po, salamat.
Ingat. Saan niyo dadalhin yung lechon?
San Isidro, Nueva Ecija.
Ay, oo, oo, oo.
Salamat po.
Ayan, oh. Thank you. Tapos, ayan, ah, tingnan natin tong ating mga, ayan. Unahan lang muna natin ang copywriting. Ayan, oh. Ayan, oh. Ah, from, ay, Laguna.
Laguna po. Calamba, Laguna.
Oo nga pala, Laguna, Calamba. Salamat, ah.
Pero ako taga San Mateo, ako Pampanga.
<laughs> Ah, dito sa ano, Arayat. Ayan, thank you. May babatiin ka ba?
Ah, wala naman.
Wala, <laughs> okay na. Ayan, thank you, ah, thank you. Up! From saan naman ito?
Ako, taga Bukidnon po ako.
Wow, galing lang kami doon, no?
Dito sa itong masarap.
<laughs> Ganda, ganda ng Bukidnon. Ayan, may babatiin po kayo?
Ah, wala.
Wala, thank you.
Ayan, Bukidnon. Ayan mga farmer, mukhang matumal ngayon ah. Ganun talaga. Pero at least nakaano na kami. Two-thirds na pong baboy ang nauubos. Napakain ako ng mangga. Ma- maniba lang na dyan mango. Tapos yung asin dinurugan ng sili. Anghang ah. Oh, wala ka pang biyahe?
Meron, Subic.
Anong oras yun? Ah, umiikot pa no? Oh, malapit na.
Medyo matraffic kasi dito sa San Simon.
Hmm.
Gawa na yung sa may Apalit, inaangat yung kalsada. So, yung pagpasok ng truck, oh, yung entrada, kahit saan ka dumaan.
Palabas kami ng ano, tatlong oras kami doon.
Yung San Simon, napakalupit ngayon.
Ayan, oh, nag-order po sila ng lechon pala. Ayan. Ah, natikman nila nung Dece- ah, June twenty-five. Ayan, umulit na naman. Dahil yung mga kamag-anak daw po natikman. So ayan, thank you, thank you naman at uh, bumabalik. Okay, so ayan mga farmer, abangan natin kung may darating pa ba o wala na. Kung kailan sila naglagay ng mga painom-inom dito. Wala. Bagay, may marami kasing piyesta ata ngayon eh, Nomel. Ah!
Yung Mexico, traffic.
Mm-mm. O baka yung mga galing doon na traffic na, hindi na pumunta dito. Patay.
Dito lang, isang paglabas mo, traffic. Pagpasok mo, traffic. Napaka-traffic.
Oo. So, ayan, bukas na lang tayo magkita-kita. <laughs> Abangan natin mga farmer kung uh, may darating pa. So, ayan, maraming salamat at magandang buhay.